Ayan guys, gusto niyo bang malaman kung may tubig sa ilalim ng lupa?
Meron.
Ayan, gamit lang kayo ng niyog. Lakad kayo. Pag tumayo yung niyog, ibig sabihin may tubig doon sa ilalim ng lupa.
Yan, sige, lakad lang. Oh, meron. Meron dyan.
Wala. Sa ibang lugar pa, ilang. Naghanap tayo ng tubig sa ilalim. Oh, yun. Yan, meron. Yan, dyan. Yan, may tubig dyan. Oh. Ito, may tubig dyan. O, lakad uli. Oh. Oh, yan. Mayroon nga dyan. Meron dyan.
Yan, sige, lakad lang. Oh, meron. Meron dyan.